Lumabas ka dyan! Wag! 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 Uy! Purding!
Kilala mo?
Oo! Pinsan ko! Dodong!
Dodong!
Wow!
Ah! Ah! Dodong! Dodong! Ah! Dodong! Ah! Pinsan mo? Athena! Ano nangyari sa'yo?
Ito bago kong racket ngayon. Makeup lang yan.
Huh?
Hindi mo ba alam? Producer na ako ngayon.
Ah. Kaya nga ako pupunta rito eh! Sinulatan mo ako sa probinsya at sabi mo, gagawin mo akong artista!
Gagawin kitang bida.
Ito, gagawin mong bida.
Siya gagawin nating toro.
Ito ang toro?
Eh mukha naman toro eh. Sige na, Joe, paliguan mo na.
Paliguan mo na ako.
Joe!
Bitawan mo ako! Gugulpin ko na yan!
Joe! Yung puso mo! Yung puso mo! Isipin mo yung pera kikitain natin.
Pinsan ba talaga yan?
Oo, pinsan ko. Sige na.
Sige.
Welcome to the hottest show on earth. The true-to-life story of Tora and Toro. Just like watching Adam and Eve, Romeo and Juliet, Samson and Delilah. Come on, come on, come on, come on. Come on, come on, come on. You can watch the live show for 100.
One good. Is it any good?
Yes, it's very good.
Only one?
The real one.
Oh. Okay. Here.
Okay.
Sounds reasonable.
100. 100. Another.
Let's go.
Okay.
Bilisan mo, ang dami naghihintay na customer, oh.
Bakit? May leading man na ba ako?
Gusto mo, ako na lang eh.
Ay, naku naku ah. Hindi tayo talo. At hindi mo pa ako nililigawan eh.
Tsaka na yun. Ang isipin mo, the floor show must go on. Okay?
Sige na nga. Oh.
Tara!
Ah! Pulis! Anong gagawin natin?
Pulis! Takbo!
Pulis!
Dodong! Takbo na! May pulis!
Pulis! Pulis! Ano yun? Saan niyo ako dadalhin? May raid?
Oo, pera mo.
Hawakan niyo! Let's get out of here!
Anong mapapala mo sa pagpasok dyan sa track team na yan? Eh, hindi naman kailangan ng utak ng tao dyan.
Umiral na naman yung kayabangan mo. Eh ikaw, ano mapapala mo sa kalalangoy mo?
Hoy, kaya kita pinasok dyan sa eskwelahan para ma-exercise ang utak mo tsaka para magkaroon ng muscle.
Ikaw, puro utak. Tignan mo naman yung katawan mo. Parang pinagdikit-dikit ng gawgaw.
Hoy, hoy, hoy! Kahit ganito itong katawan ko, malakas to. Mabilis akong tumakbo.
Kaya nga, gamitin mo yung liksi ng katawan mo. Hindi yung tinutubuan na ng kalyo. Yan likuran mo. At yung puwit mo. Kababasa.
Oh, siya nga pala. May nakita akong chick doon. Binibigyan ko lang ng 2 linggo yon. Patay na sa akin yon.
Sino?
<laughs> Wag na. Baka lalo ka lang mainggit eh. Sige, magpakapagod ka ng kalalungin mo dyan. Wala pa rin mangyayari sa'yo.
Tapos ka na ba, Marcelino?
Oo.
Bilisan mo! Bilisan mo! Bilis! Bilis! Sige! Konti na lang! Sige! Dali! Sige! Dali mo! Konti pa! Sige! Yan! Sige!
Yan!
Yan!
Sir, ano?
Pwede? Pwede? Marcelino! Marcelino! Marcelino!
Eh, ano na naman bang pumasok dyan sa utot mo at sumali-sali ka dyan sa track team? Tingnan mo tuloy yan ang nangyari.
Hoy, halika nga dito. Diyan ka. Huwag kang tatayo, ha? Nagpapaniwala ka sa ito, eh.
But he's right. Nagmukha ko.
Pero nakapasa ka sa tryout, di ba? Eh kung hindi ka pa hinika, di maganda oras mo.
Oo nga, maganda oras ko. Pero muntik na ako mamatay. Ayoko na.
Alam mo, Marcelino, napaka-choppy mo.
Hindi mo ba nakita yung nangyari sa akin kanina? Akin na yan, di ako makahinga. Akin na yan, di ako makahinga eh.
Dahil nilalagay mo sa utak mo na mahina ka, kaya lalong nagiging ampaw yung katawan mo.
Uy, ano ngayon?
Wala kayo naatupag kung hindi ang utak mo. Paano kung papatayin ka na? Ano gagawin mo? Pag-iisipan mo, paano ka magpapapatay?
Wala ka nang pakialam doon. Akin na yung oxygen.
<clears throat> Marcelino, pumayag lang akong bumalik sa eskwelahan. Dahil sabi mo sa akin, kailangan ko na laman ng utak. Pwes, kung aatras ka sa track team, hindi na rin ako mag-aaral.
Hayop ka, ako pa ngayon binablackmail mo?
Oo! Mag-aaral lang ako kung sasali ka sa track team. At oras na nakinig ka sa satsat ng alaga mong loro, sa harapan mo, gagawin kong lechon manok to. Ano? Sasali ka?
Oo na!
Yon! Pasensya ka na, ha?
Sorry. Sorry. Ah, alam ko na. Meron ako napanood na pelikula eh. Yung espiritu, pumasok sa katawan ng iba para mahawakan siya ng syota niya.
Napanood ko rin yun.
Oh.
Teka muna.
Ha? Eh?
O sige na nga, subukan na nga natin.
Yan, okay.
Subok lang ah.
Pero, kailangan yung papasukan mong katawan. Kasing ganda mo at kasing sexy mo.
Kasing ganda ko?
Mm-hmm.
Tsaka kasing sexy ko? Ay, nako, baka naman mahirapan tayo makakita ng ganyan.
Ayan oh, ang dami. <laughs> Hindi, hindi.
Umayos ka naman eh.
Ayun oh. Hmm.
Pwede na rin. Halika na nga, sige na nga.
Hmm. Ha?
Eto na, eto na. Ay, nako, mga day.
Talaga? Mga gwapo yung sa amin?
Grabe talaga. Oo.
Oh? Ano ba yan?
Ah, Marian, finally, nahawakan na kita.
Ako rin, Noel. Nahawakan na kita.
Pwede ba kitang halikan?
Eh, sige.
Ay, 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 ay. Oh.
Bakit? Ano? Maganda naman ang katawan ko. Okay naman ah.
Yung katawan, okay.
Bakit?
Manalamin ka.
Bakit?
Basta manalamin ka.
Ay, nako, grabe. Grabe.
Eh.
No! Pangit ko! No, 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 no!